<clears throat> Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po. Ako si Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan, mga kababayan ko. And I hope yung mga pro G M A o pro Tape Incorporated dyan is natanggap na po yung naging nangyari sa sa show na Tahanan Pinakamasaya. Alam niyo mga kababayan ko, hindi ako naawa sa mga Jalosjos eh. At hindi rin ako naawa sa mga host dyan. Kasi may mga pagkakataon pa sila mga kababayan kung makahanap ng trabaho or mga makahanap ng mga proyekto. Kasi iba, eh karamihan naman kasi sa mga host, eh, mga artista yan, di ba? Ang naaawa po ako doon sa one hundred thirty na empleyado ng Tape Incorporated po. Kasi sasahuran pa po sila ng dalawang buwan pa po, sasahuran sila. Kasi po, ang alam niyo naman, ang Tahanan Pinakamasaya is hindi kinaya po yung show. Uh, in short po, ang baba po ng rating mga kababayan ko. Ang, aka- ang akala nga natin is hanggang mag, hanggang December pa yun eh, twenty twenty-four kasi. Ang kontrata ng Tape at G M A hanggang December twenty twenty-four po. Sa kontrata pa nila, correct me if I'm wrong, may stipulation na just in case na itong within six months, pag hindi nag-rate or within mga couple of months, ang magte-take over yung may-ari mismo ng istasyon. So, ang nangyari na po, yung Lunes or yung, sa, yung Sabado ang last nilang episode, actually, hindi mo ako nanonood yan talaga eh. Naaawa lang ako doon sa mga empleyado. Andali po, magsiship ako ng mic ah. O, sabihin sa akin kung okay yung microphone ko ah. Ayun, naaawa po ako dun sa mga empleyado, one hundred thirty. Alam niyo mga mga tatrabaho sa Tape Incorporated? May mga twenty years, thirty years na po. Kasi sila po nag-handle noong nineteen eighty o nineteen eighty-one ata. Sila, sila po nag-handle na ng Eat Bulaga as a production lang po. Pero ang may-ari po talaga ng title is ang si Joey De Leon. O, Tito Vic and Joey, mga kababayan ko. Talagang naniniwala na ako sa digital karma, mga kababayan ko. Huwag na natin sisihin si Paolo Contis. Eh, siyempre, nagtatrabaho siya sa Tape Incorporated or G M A. Siyempre, ipagtatagol niya yung show, mga kababayan ko. Ano, tama na. Eh, grabe ang anguish ng mga empleyado at sa mga host din doon. Na, somehow, naawa rin sa mga host. Pero ang sabi raw, Magkakaroon ng isang show dyan, noontime show, ang host is si Yorme, si Isko Moreno. I don't know kung ibang host dyan sa Tahanang Pinakamasaya is i-retain or panibago mga host yan. Diyos ko, babanggain nyo ba ang Tito Vic and Joey? Magtatagal ba ang Eat Bulaga ng forty-five years? O, nagkamali po. Para sa akin po ha, wrong management decision ang ginawa ng mga Jalosjos. Kasi ang sabi nila, matatanda na raw ang T V J, and then magtatanggal pa sila ng mga ibang mga host dyan. Yung Eat Bulaga pa, yung nasa, ano ba yun? Yung nasa, yung, ano ba, studio nila? Sa may Cainta ba yun? Ayun, nagkamali po ng desisyon mga kababayan ko. Hindi alam ng mga Jalosjos, i-ano natin sa alak mga kababayan ko. Habang nagtatagal ang alak na hindi binubuksan, lalong sumasarap, lalong nagmamahal po. Yun ang pagkakamali ng mga Jalosjos po mga kababayan ko. Inabot lang po ng eight to nine months ang ano, sila nag-take over ng ano eh, ng Eat Bulaga tape eh. Eh yung January six, talagang full-fledged binigay na si Tito Vic and Joey ang title na Eat Bulaga. O pinalitan nila ng Tahanang Pinakamasaya. Why effect din? Kaya wrong decision mga kababayan ko. Nagmamakaawa nga po sila mga kababayan ko na sana gusto, gusto nila magpaalam mga, mga siguro hanggang mga March seven o hanggang March eight daw. Eh wala na, nag-decide na ang ang G M A na wag na. Hindi na kasi, Diyos ko mga kababayan ko, for example, ang Eat Bulaga sa Channel five, ang viewers po ah, pera pa sa T V. Ang viewers po sa YouTube, pumapatak po ng fifty thousand. Ang Tahanang Pinakamasaya, ang nanonood lang po eight hundred to one thousand five hundred. Eh, ano eh, ratings po yan mga kababayan kasi pag hindi nagre-rate, sabihin, hindi papasok ang mga ads niyan. Walang commercial, kukonti lang. Eh sa Eat Bulaga, T V J, sa Channel five, alam niyo ba kung ilang commercial niyan? Pero pa yung mga, ano, yung mga primary commercial nila, umaabot po ng singkwenta. O kaya nga yung prices nila, ganun-ganun na lang. Ito mo si Tito Sen nagbibigay ng limang libo at saka magbibigay pa sila ng two hundred thousand pesos pag yung isang barangay dinalaw nila is malinis, masunurin, disiplinado, they will give two hundred thousand pesos. O, hindi nagagawa ng Tahanang Pinakamasaya mga kababayan ko. Kasi kulang nga sa ads sila. Walang pumapasok na ads mga kababayan ko. Kaya, paano na yung mga empleyado, yung one hundred thirty? Oh, hanggang dal- dalawang buwan, sisweldohan po sila. Pero after that, Saan sila pupunta? Kaya nga, sa isang kumpanya is, kailangan eh, you have to think a hundred times or million times bago ka magdesisyon, mga kababayan ko. Diyos ko, T V J, eh mga pader na yan. Hindi lang basta-basta pader. Pader na bakal yan. Diyos ko, forty-five years ang Eat Bulaga. Di ba? Eh, bigla silang tatanggalin doon yung, what year is that? Yung twenty twenty-two, di ba? Or twenty twenty-three? Umalis na lang kusa yung T-, T V J. And then, sinama yung mga original na mga Dabarkads sa host. Mabuti na lang, hindi sila na ano. Kasi iniengganyo rin sila Allan K. Sila Paolo, Paolo, Paolo Ballesteros ba yun? Yun. Buti hindi sila kumagat sa offer ng tape. Ayun. Kawawa naman. Huwag na natin, mga kababayan ko, babatikusin. Eh, ano na eh. Uh, adding insult to injury na yan eh. Maawa tayo dun sa mga empleyado ng tape mismo na wala eh. Nagpaalam agad sila. Hindi lang inabot ng isang taon yung ano eh. Yung takeover ng Tape Incorporated eh. Hindi inabot ng one year, mga kababayan ko. Eight, eight to nine months lang. Di ba? Ganyan talaga sa show eh. Kaya alam nyo, ang maraming bumangga sa Eat Bulaga. Hindi sila natagumpay, mga kababayan ko. Pero ang Showtime, mga kababayan ko, talagang umaarangkada yan. Parang minsan number one sila, minsan number two sila. Parang ano eh, uh, napapluctuate yung ratings nila. At any rate, eh, ang Eat Bulaga talaga is ano yan. Uh, institution na yan, mga kababayan ko. Pero ang Showtime, lumalaban talaga yan. Di ba? Nakakaawa yan, no? Nag-bid farewell na one hundred thirty employees na displaced. Yun ang sinabi, mga kababayan ko. Eh, paano ngayon yan? Kaya iba dyan, I'm not mentioning uh, a name, ha. Huwag masyadong magmadali. Huwag masyadong mayabang. Ah. I-analyze mo muna ang situation. O, ang nangyari sa Tape Incorporated ng, ng ito, yung Eat Bulaga dati, yung ginamit nila, natalo pa sila sa kaso. And then, they, nag- nag-change sila ng name. Tahanang Pinakamasaya. Wa effect din. Inabot lang ng dalawang buwan yung Tahanang Pinakamasaya. Kaya, sorry na lang doon sa mga fan ng G M A Tape Incorporated. O, mali pa nga yung pagtatanggol nyo eh. Sabi nyo, hindi, magtatagal yan. O, magtatagal yan eh. Ano nga eh, I spoke too soon. O, yung balita nga eh, hanggang December twenty twenty-four, yung pala, hanggang March na lang sila. Unang araw ng March o pangalawang araw ng March, wala na sila kagad. Kasi yung Lunes, tape na yun eh. O yung replay na yun, mga kababayan ko. Kaya, Good luck doon sa mga nawalan ng trabaho. Hanap na lang kayo ng trabaho. Bagay mo, matatanda na kasi. Kasi ang Tape Incorporated, matagal na yan eh. Almost forty years na company yan eh. Yung matandang Jalosjos pa nagmamanage yan eh. And then ang nagmamanage ngayon, yung mga anak ni Jalosjos. Kaya iba talaga pag original ang magmamanage. Although, mga anak yan, kaya, kaya lang, wrong decision sila. Di ba? Wala, ganun talaga eh. O, shoutout muna tayo mga kababayan ko ha. Ang isa shoutout ko ay siya pa rin mga kababayan ko. Ang aking, alam nyo na, si Shinjin. Shinjin eighty-two Vlog Official. Si Ate Ruby Vlog, Cherry Papi's Adventure, Oxystab, Shinjin Vlog Official. Ah, ayun, mo, nadoble pa kita. Michi Tigerfield, Shirley Mendrano, Jane Barona Vlog, Coach M B, Doc Juday, Mama Rin Official, Amrena Vlogs, Tessa Bala Official, Nanay Eva T V, Jovan de Motorista, de Papaya, de Durian, de Guyabano, de Calabasa, de Watermelon, Principal Kim, Mayang Vlogs, Eldon S K Vlog, Rebs S K Jamming Vlogs, A R Purple, Junito Marinado, Mariti Sanchez, Kapitik T V, Roy, Rhea May Perolino, Tony Marsan, Rizal Easy Mix, Dawigay, Angel Mix Vlogs, Kathleen, Chubbs de la Cruz, Mi Latina, Natasha Mix Vlogs, uh, Arlene Hugs, Casablanca, uh, Mama Lynn, ah, Mama, sorry ah, Mami Niraj, Jessa Marie, Baby Yashi, Eunice and Burgess Tandem, Marus T V, Food Trip Ranger T V, Guwapong Lalaksot, uh, Jana Mix Vlogs, Benji Opa Sanchez, Angeline Longanson ng New, Ze- New Zealand, Dems Cake, Sweetie Cake Channel, Nuna Wonder P H, Jurens Vlogs, Ella Kimo, uh, sino, sino ba? Cindy Mix T V, Elis Neris Channel, Jerina Saudi Arabia, Dala Ricardo ng Israel, Evelyn Orase, Evelyn Official, Simply Grace, Inaanak Ate Isabel, Tess Padulina, Nina Laresma Lorsano, Marites Cojo, Kojos T V, Tita Maring, Angie of San Francisco, Ferdy Albino, Kabater Naga, Lost World Adventure, Family Flower Vlogs, Jovis Official Channel, Charles Lumawig, J C is Over ng California, California ba ikaw? Abaw S K T V, Tita Marie, Tita, Tita Pearl, Boss Anin, Girly Mersa and Casey, Banana, Sarah Vlog, Farouk Fariel, and Learn. Who else? Si Beth Pilapil, and naku, nakalimutan ko yung isa. Anyway, irirista ko na lang mga kababayan ko. Ha. Ito ang ating summary, siyempre. Narinig yun na eh.
Pag ganyan, bago kayo magdesisyon, you think a hundred times o a million times para hindi mawala ng trabaho yung mga ano nyo, yung mga tao nyo dyan. Tingnan mo, one hundred thirty, mawawala ng trabaho dahil sa wrong management decision, mga kababayan ko. Anong gagawin ng tape ngayon? Pupunta ba kayo sa channel ni Manny Villar, uh, Manny Villar o sa ibang channel? Wala, ganun talaga eh. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po sa mga members ko po, mga nagre-renew at saka mga nagme-members po. Automatic naman yan eh. Salamat po, mag-iingat po kayo. Bye. Peace sa inyo lahat.